Ate, 12 o'clock siya eksakto pinanganak.
Ano po pangalan niya?
May name ka na?
Jaden Riley po.
Jen, ano?
Jaden Riley.
J. Riley.
Jaylene Riley.
Jaden, opo.
Jaylene.
Pangilan mo na siya? Pangilang anak mo na siya?
Una pa lang po.
Ah.
Mhm.
Kamusta naman yung pakiramdam mo, ate?
Masaya po. Kahit mahirap mag-labor.
Taga saan po kayo pala?
Cavite po.
Eh?
Gemay, Cavite.
Matagal ba yung inintay mo, ate? Nang lumabas yung baby mo?
Hindi naman po. Sakto lang.
Anong name mo ulit, ate?
Ronaldin po.
Ronald. Ilan taon ka na?
23 po.
Ito pangalan baby. Pangalan ng baby.
Ate, ano nga name ulit ng baby mo?
Jaden Riley po.
Ah, okay.
Boy ka, boy.
Opo.